Ay. Uy. Uy. Aray! Ano ba yan? Matagtag.
Lola Mena.
Ay, si Lolo Mena. Ayoko dyan, Ella. Masyadong ano, masyadong mataltal.
Ay.
Ito ah. Oo. Tatalbog ka dyan.
Bakit?
Tagtag. Kasi wala pang ano ah. Wala pa kasing maraming pasahero. Mayor Doma. Sa jeep ako makakakita ng magaganda eh.
Ha?
Sa jeep ako makakakita ng magaganda.
Wow!
Uy. Pa isa, oh. Kita mo? Sabi ko sa iyo eh. Hindi ito yung magaganda sa jeep eh.